Mga pre, napakarami kong itlog na bibiyakin natin yung itlog ko. Sampu yung bag egg ko. Ang dami kong dragonfly. Gusto nyo yon? Gusto nyo yon? Pusang gala pati itong hawak ko na dragonfly. Pero hindi ako ngayon ang bibiyak ng itlog ko dahil meron tayong guest uh, na bibiyak ng itlog natin. At ito ay walang iba kundi si Ate Girlie. Siya ang bibiyak ng itlog natin. Yay! Ate Girlie, biyakin mo yung itlog ko.
Let's go!
<laughs> Okay, si Ate Girlie. Pag dragonfly na pili natin dito, ibibigay natin sa mga followers mo. Sa page niya, guys.
Ah.
Kaya kailangan i-follow nyo yung page niya. Ilalagay ko yung link sa comment section mamaya, guys. Okay, Ate Girlie, biyakin mo yung itlog at may pambigay ka na sa followers mo.
Okay, let's go. Sino kaya ang mabibigyan natin?
Sige, pindot. Ayan na, ang unang itlog ni Ate Girlie, biniyak na. Bagang! Langgam, wala. Sige, biyakin mo, Ate Girlie.
Ito na ang pangalawang itlog.
Dragonfly mo, dragonfly. Langgam yata ulit ah. Langgam ulit. Dragonfly mo, dragonfly mo. Ah, ano tawag yan? Higad. Ito pa, Ate Girlie.
Ito pa.
Sunod-sunurin mo lang, sunod-sunurin mo. <laughs> Iyak na yung baby namin, guys. Kasi nagkukwentuhan kami. Ayaw niya nagkukwentuhan kami. Kunin mo na yung baby mo. Ah, bibiyakin niyo yung baby. Bibiyakin yung baby. <laughs> Bibiyakin niyo na ni baby yung itlog.
Ah, tayong dalawa ang bibiyak.
Puro langgam, guys. Ah, ako naman, kukontinue ko ah. Basta, pag may dragonfly dito, kay Ate Girlie nyo kunin. Bagang. Dragonfly. Dragonfly mo, pre. Dragonfly mo para sa mga followers ni Ate Girlie. Snail. Dragonfly mo. Dragonfly mo. Dragonfly mo.
Wow.
Dragonfly mo.
Dragonfly.
Dragonfly mo. Dragonfly mo. Last ball. Wala pa rin nalabas ah. Puro ano ah, pantok mo la. Wala. <laughs> Anyway, ito na lang ibigay mo sa kanila.
Sige, sige.
Dragonfly ko. Bibigay ko tong isang dragonfly ko.
Dahil wala.
Punta kayo sa page ni Ate Girlie, comment kayo doon ng username nyo. Ha? Sa huling video na pinost niya, may huli siyang video na pinost eh. Comment niyo yung username niyo doon. Ate Girlie, bigay mo sa kanila to ha. Mamili ka na lang sa kanila.
Okay, ma. Sino kaya ang mabibigyan natin ng dragonfly?
Pili ka na lang sa kanila, Ate Girlie. Sa user.
Ayan, abangan nyo na lang kung sino ang mapipili natin.
Oh, pili na lang daw sa ano guys. Comment nyo yung username nyo doon. Pusuan nyo yung video niya huling pinost ni Ate Girlie. Let's go! Sana all manalo! Congrats!